Karyada day, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Ayoko, isang luto na yun. O, sige Ate Len, salamat.
Siyam, sampo. O, sampo sila.
Salubungin ko si Nognog. Kaya tara, salubungin natin.
Wala tayo sa karerahan. Si Kachika ay naghahanap buhay.
Nag-vlogger na naman siya.
Nako po, hanggang dibdib na po ng kalabaw ang putek. <laughs> Hanggang dibdib.
Kawawang kalabaw. Napalaban.
Hanggang dibdib pa lang. Na kailangan kasi mga kachika kapag maputik na ganyan, isang way lang sila para hindi sila pahirapan masyado.
Ay, kasi pag mag-vlog, magkano natin yung ganda ng cellphone mo ah.
Kapangit nga. Pang ano lang.
Maganda. Kalakalkal ng cellphone ko. Buti na natagpuan ko yung
Kaahon na team Santa Isabel. Kataas nung aahonin natin na to. Putik dito, tapos dito pataas mga kachika. O ganyan. Slanting. O, so kaya sila din eh. Doon sila aahon. Ayun na. Hindi naman kabud aakit. Hindi kabud aakit yan. <laughs> Pahinga pa yan din eh. <laughs> Ah, tatlong tao po muna. <laughs> Ayan mga kachika, nakasama natin dito yung mga Team Santa Isabel. Karyada Day muna tayo. Wala tayo sa karerahan. Ah, Team Santa Isabel. Ano pangalan yan? Ano? Makibaboy. Ayun. Pangalawang salida. Ayan na. Santa Isabel pa rin yan. Kuya, anong pangalan yan? Anong pangalan? Nonoy lang ang malakas. Ayan na, pangatlo. Legendary, kahusay umakyat. Garantisado. Pang-apat, si Kulot. Kuya, anong pangalan ni Kulot? Wala pa hinete. Lagitik. Uy. Saan si Lagitik doon? Super Lolo. Oh. Hmm. Tumatawag pala sa akin eh. Oo naman, magkaibigan naman tayo. Ilakad ka ng lakad eh. Kaibigan na tayo, di ba?
Ah.
Pa.
Pa parang gusto ko ng, ano ha, bawasan ng konti.
Kanakaloy pa.
Ha?
At dalawa pa maasawa niyan.
Ay, naku po. Dalawa ba asawa? Tapos may hinulugan pa isang motor. Asa eh?
Hindi.
Sabihin mo kay ate, eh, pakisabi kay Sanya, natatawagan ko na lang siya. No? Papacheck ko kay boss para hindi siya magulat. Ano pangalan yan? Grabe naman ang putik hanggang mukha. Ano pangalan yan, buso?
Si Juan, si Wasay.
One side. Ah, ayan na, ka-excited. Kati, katuli ng kalabaw, Ate Nete. Tata, ano pangalan yan? Mulagat. Katuli ni Mulagat. Ayan na, susunod. Ayan, kaya mo yan. Sige, kaya mo yan. Naku. Nahirapan hanggang dibdib ang putek. Kuya, anong pangalan yan? Bokbok. Nahirapan bagya si Bokbok doon ah. Hanggang dibdib ang putek. Excited sa salidahan. Sige, sige, kalakas. Anong pangalan niya, kuya? Iskwalado. O, oh, ayan na, Napoles. Bakit walang karga si Napoles? Ba- walang karga, eh, tatlo lang. <laughs> Ayan na, ibababa na. Oh. Oh, huwag ka magdumi. Nandudumi ka eh. Walang dumihan. Nandudumi ka eh. Gusto mo rin mak mangdamay sa dumi eh. Humarap ka sa akin. Dali. Hanggang dibdib yung putik eh. Nandudumi yung kalabaw. Ang dadamay eh. Salamat sa Team Santa Isabel at sila ay na kasama ko naman sa bukid. Oh, nakita nyo naman ang buhay mga kachika. Talaga naman hanggang dibdib na ng pala, ay hanggang mukha, hanggang ulo. May putik. Mahirap bumuhay ng kabit talaga. Huwag na kayong kumabit. Pag kumabit kayo, buhayin nyo. Tingnan nyo nga yung dinadanas. Sabi, papagurin pa kayo niyan. Uwi nyo sa asawa nyo naman, may sermon pa. Kaya wag nyo na. Dagdag abala lang. <laughs> <laughs> Bagay, oo, mainam na yung mga karyada kaysa nag-iibig. Kikita ka rin eh kahit pagod. <laughs>
Iwas sa pag-iiwi.
Iwas ba sa pag-aalaga ng anak? Oh, ako natan yung hila na yun. Mm. Paano? Thank you, Santa Isabel. Thank you. Maraming salamat sa Team Santa Isabel. Uwian na tayo.